Mix, magandang tanghali sa inyo. Fix ko yung mga alaga ko, mga chabo. Ito yung chabo bantam ko mga mix. Yung lalaki, tsaka dalawang babae. Malapit na ba yan mag-itlog? Maakyat na yan pero wala pang itlog. So meron tayong shamo dito. Tanaka. Ang breed nito is may dugi-dugi kumakain. Yan, Tanaka. May ano, walong sisiw siya, walo. Kakapisa pa lang yan mga mix, mga 3 days. Ano, na, may ano na yan. Yung mga sisiw na yan, may may-ari na, may nabenta na yan. Hindi pala nabayaran. So ito nga pala yung breeder niya. Dumpo, 8% yung dumpo nito. Saka 20% ang Gohan. Wow, malaki. Ah, inaantay ko mga mix ito. Itong anak nito. Pero dumpo yan mga mix, orange. Yan ang inaantay ko na magkaanak. Ito yun yung breeder niya. Yan. Sobrang laki mga mix. Ito mga